Magandang buhay po mga ka-environment. Wala po di ako makakapag-upload ng video dahil medyo busy po. Hindi po ako ngayon sa ano, pangati. Bali nandun po yung pangati ko sa baba. May lumapit po kanina pero hindi ko po alam kung tumutok. Hindi ko po nakakuha ng video dahil yung cellphone ko po ay medyo naghahang na, nagaloko. Sa dalawang oras na po mga ka-environment yung ano ko, pangati. Meron pong doon sa baba pero malayo kasagutan niya. Katigil pa po nung aking ano mga ka-environment pangati. Bali dalawa po ang dala ko. Isang pare sila. Tignan na po natin mga ka-environment. Medyo magutom na din po. Ayun po mga ka-environment yung aking pangati. Bali nag-set na rin po ako mga ka-environment dito ng ano, bitag. Yung bitag ko po nung nakaraan doon sa kabilang bundok, tinanggal ko na. Ngayon ko lang po na-set ulit ng bagong spot. Dito po sa bagong spot.
Ayun po isa. Dalawa. Meron po dun. Bali limang bitag pa lang po yung naano ko nailagay. Ayun po apat. Nandito po pala nga ni mga ka-environment yung aking pangati. Ayun po sa baba. Kiluwa. Sobrang, sobrang sipag po mga ka-environment nun. Tumilaok. Andun po yung palima kong ano, bitag. Subukan ko po sa silo yung dito mga ka-environment. Ito naman po siya, no. Si Sakura. Ang dami pong kaykay dito mga ka-environment, oh. Huli ko rin po ito sa pagsilo mga ka-environment dati. Bait po ito. May nakailang itlog na rin po ito, kaso dalas niyang kainin. Kaso po ito ay wala pang tibid, puro feeds lamang po ang ano. Ayan, taba po niya. Hanggang dito na lang po muna mga ka-environment yung aking video. Huwag pong kalimutang mag-subscribe, like, at hit na rin po ang notification bell para sa updated sa aking video. God bless and keep safe po sa ating lahat.